Oh my God! Tama ang sapantaha kung may misteryong bumabalot sa pamilya niyo. Marahil nasa ilalim kayo ng isang sumpa. Oo, sumpa. Curse, umalis na tayo rito, Sheena. Umaalon sa kaba ang dibdib ni Mercy. Palakad-lakad ito sa harapan ng nakaupong si Sheena. Pwede ba manahimik ka muna sandali? Lalo akong natitense sa'yo. Sa wakas ay nabuka ni Sheena ang kanina pang nanginginig na labi. Parang robot na tumalima si Mercy. Naupo na rin ito sa gilid ng kama. Malinaw na kaya pilit kang inilalayo ng lahat dito dahil ayaw nilang tumalab sa iyo ang sumpa. Hindi lahat siguro maipagtapat sa iyo ni Attorney Noble dahil hindi ka maniniwala sa mga bagay na yan. Nasapo ng dalaga ang dalawang palad ng kanyang mukha. Pilit nire-recall ang nakaraan. Noong binasa ni Attorney Noble ang nakasaad sa testamento ng kanyang yumaong lola. Nagulat at lubhang nalula siya sa noon ay natuklasang katotohanang matagal na inilihim sa kanya ng abuela. Dahil nag-iisa siyang eredera, ipinamamana sa kanya ang mahigit 30 milyong cash, ang lupa't bahay nila sa Pasig at ang halagang mapagbebentahan ng Hacienda Calderon. Kinuwestiyon niya ang huling nakasaad sa testamento. Bakit aniya ibebenta ang hasyenda gayong hindi naman ito nalulugi? Bagkus milyon pa ang iniaakyat nito sa kanila. Yun daw ang kagustuhan ng yumao. Pinatunayan iyon ng pirmadong kasulatan na nagbibigay awtoridad kay Attorney Noble para ipagbenta ang naturang asyenda. 16 lang siya noon, minor de edad, kaya walang kapangyarihang hadlangan ang anumang gustuhin ng Ninang Margie niya. Naghinala pa siya na baka gawa-gawa nga lang iyon ng kanyang ninang, na interesado ang abogado sa kanilang lupain. Pwedeng ibenta lang iyon sa murang halaga sa mga kamag-anak o kaibigan nito at pagkatapos ay bibigyan ito ng malaking komisyon o probably a part of Hacienda Calderon. Pero kinalimutan niya ang hinalang iyon dahil alam niyang hindi korap ang abogado at anak na ang turing nito sa kanya. Mabuti na lamang at hindi natuloy ang bentahan noon. Nagkasakit daw ang unang buyer at ang pangalawa ay kusa nang umurong. Ngayon pagkalipas ng 5 taon ay nasa hustong gulang na siya. May kapangyarihan na siyang magdesisyon. Kaya nga pagkatapos ng 21 kaarawan noong nakaraang buwan ay agad siyang nag-resign sa maganda niyang trabaho sa isang sikat na accounting firm sa Makati. Narinig niya kasi sa pag-uusap sa telepono ng ninang niya at ni Oka na magre-resign na nga ang huli kaya may dahilan na siyang pumunta sa pinapangarap na asyenda. Hinimok niya si Mercy, head ng kanilang accounting department, na mag-file ng leave at sumama sa kanya sa Hacienda Calderon para tumulong sa gagawin nilang inventory. Gagawin niyang isang paraiso ang Hacienda Calderon. Hindi niya ito pagbebenta kahit pa totoo ang sumpa. Bumukas bigla ang pintuan na siyang nagpabalik sa kanyang realidad. Maghahapunan na ho, ma'am, si Sonia. Natutop niyang bigla ang kanyang dibdib sa kabiglaan. Ay, magkaka-heart failure ako sa kasambahay mong ito. Nanggigigil na bulong sa kanya ni Mercy. Ito man ay nagulat din.
Pagkatapos nilang maghapunan ay agad nang umakyat sa silid nila ang magkaibigan. Ba't hindi mo kakausapin ngayong gabi si Aling Sonia nang maliwanagan ka sa pinagsasasabi ng kanyang itay kanina? May kung ilang ulit ng pangulit sa kanya ni Mercy. Ipagpabukas ko na, Mercy. Pagod na ako. Naguguluhan ako. Kung ayaw mo ako na, mariing wika ni Mercy. Kailangan masolve na natin ang misteryo sa bahay niyo. Leave it to me. You better finish updating the inventories kung ayaw mo pang matulog, Mercy. So you're not resigning. Kahit pa nanganganib ang buhay mo, ay mananatili ka pa rin dito. At teka, paano naman ang beauty ko? Ayoko pang mamatay. Hindi ko pa natatagpuan ang right man for me. Hindi na kumibo ang dalaga sa tila batang paghihysterical ng kaibigan. Patang-patang ang katawang nahiga siya sa kama. Well, ganito na lang. Samahan mo ako sandali sa master's bedroom. Kukunin ko doon ang mga lumang album ng pamilya niyo. Palagay ko may mga petsa roon ng kamatayan ng bawat miyembro ng pamilya niyo. May gusto lang akong tuklasin para mapatunayan sa'yo na totoo ang sumpa. Oh, there you are again. Hindi ka lang psychic. Nagiging numerologist ka na ngayon. Kung ayaw mo akong samahan, fine. Ako na lang. Lalabas na sana ng silid si Mercy nang bigla ay pumailan lang ang alulong ng isang aso. Pabalya niyang isinara ang pinto. Matapos ay patakbong nahiga sa tabi ng nagulat na si Sheena. Gustong matawa o mainis ng dalaga sa kaibigan. Inabutan niya ito ng kumot. Ba't ganyan kung umalulong yun? Parang nananaghoy. Nailagay pa ni Mercy ang kamay sa mga labi nito. Alagang aso yun ng tatay ni na Aling Sonia, yung nakaratay kanina. Iniwan daw ito sa kanyang pangangalaga. Ugali daw talaga niyon ang umalulong. Marahil namimiss ang dating amo. Pahablot na kinuha ni Mercy ang kumot at tinalakbong ito sa sarili. Pag gumanyan daw ang aso, ay may nakikitang multo o masasamang espiritu, Sheena. Mali, nakalimutan mo na yata ang pinag-aralan natin sa science na pag umaalulong daw ang aso, either nagugutom ito o kaya'y nalulungkot. Good night, Mercy. Heh, angil nito. Basta ako pagdating na pagdating ni Ralph ay uuwi na ako sa Maynila. Kahit sweldohan mo pa ako ng 1 milyon isang buwan, ayoko nang maging accountant ng kaharian mo. Hindi ako si Barbaya. Ayokong mamatay sa sindak. Kinabukasan maaga pang nagpaalam kay Sheena si Aling Sonia. Ipinasundo raw siya ni Mang Oka. Namatay na raw ang kanilang ama. Agad na tinawagan ng dalaga si Mang Oka sa kanyang telepono. Nakumpirma nitong tunay nga ang sinasabi ni Aling Sonia. Kagabi raw mga alas 11 ng gabi ay nag-aagaw buhay na ang may sakit. Maghahating gabi na raw nang bawian ito ng buhay. Kinilabutan ng magkaibigan. Matagal bago tumahimik kagabi ang kaalulong ang sinasabing dating alagang aso ng may sakit. Premonition ba yan dahil mamamatay na ang matanda? Naihanda ko ng aalmusalin niyo at ipinagluto ko na rin kayo para sa tanghalian. Uuwi muna ako at babalik na lang mamayang hapon, ma'am. Maluha-luhang paalam ni Sonia. Ipapahatid ko na ho kayo sa isang guard hanggang bahay niyo. Gamitin niyo ang van. Matapat na alok ni Sheena. Salamat na lang, ma'am. Mas higit na kailangan niyo ngayon ng maraming bantay.
Ah sige, ipaabot niyo uli ang pakikiramay ko kay Mang Oka. Matapos niyang ibigay ang 5,000 pisong abuloy, ay umalis na ang katiwala. Lalo akong nangamba sa tinuro ni Sheena. Kulang na lang sabihin niyang anumang oras ay sasalakay ang mga kaaway. Don't mind her. Tulad mo rin yun, matatakotin at mapamahiin. Pagbubuhay, laliwan ng dalaga, pero sa kaibuturan ng kanyang puso ay naroon ang hindi mapaliwanag na pangamba. Walang kibo si Mercy habang nag-aalmusal sila. Tiyak ni Sheena na lukob na naman ng agam-agam ang puso ng kaibigan. Inaanalisa naman nito ang pinagdudugtong-dugtong mga pangyayari. Nagkataon lang siguro na nag-alulong ang aso kagabi at ang pagkamatay ng matandang amo ni Mercy, pangalo ni Sheena. Coincidence. Taas ang kilay na sabi ni Mercy. Coincidence. Gagad ni Sheena. Muling nanahimik si Mercy. Pinagpatuloy lang ang pagkain. Nagkulong buong araw sa kwarto ang magkaibigan. Dinala ni Sheena ang mga kabagabagan sa kaibigan niya pinagpatuloy ang pag-update ng farm inventory. Inumpisahan pa lang niya ng 2008. Halos hindi naman napahinga ang cellphone ni Sheena ng araw na iyon. Hali-hali lang kung tumawag ang nobyong si Ralph at ang ninang Margie niya. Nagsisermon pa rin ang tono ng ninang niya pero nahihimigan na niya ang sobrang pag-aalala nito. Hindi tulad nung unang malamang nasa Davao na sila na puro sermon lang naririnig nila rito. Mahigpit ang bilin ng abogado na huwag muna silang lumabas ng mansyon o ang maglibot sa asyenda hanggang hindi pa nakakarating sila. Napupuna rin niya ang panay ang sagot ng head guard sa cellphone nito. Tiyak niya ang ninang Margie niya ang kausap dahil panay ang sulyap nito sa bintana ng kanyang kwarto. Naninibago naman siya nang tumawag ang nobyo. Wala na ang dating kalambigan ng binata. Ang pumalit ay pag-aalala. Sundin mo ang lahat ng instructions sa'yo ni Atty. Noble Love. Pinakiusapan niya akong sumunod agad dyan sa inyo. Hindi talaga niya maiiwan sa ngayon ang kasong hinawakan niya. Ano bang ipinagtapat sa'yo ng ninang at tila pati ikaw ay nanginginig na riyan sa takot? Iritado na si Sheena. Mahirap ipaliwanag sa phone. Basta sundin mo muna siya nang makaiwas ka sa kapahamakan. Yun ang mas natitiyak ko sana ang aking kaligtasan kung alam ko kung ano at sino ang dapat kong iwasan. Napataas ang boses niya kung kaya't napalingon pa sa kanyang kaibigan. Listen, love. Days from now ay nariyan na ako. So be obedient muna lalo na ngayon, okay? Kung hindi pa siya nangako ng katakot-takot ay hindi pa tinapos ng nobyo ang tawag nito. Hindi na niya sinabi kay Mercy ang ipinagbilin sa kanya ng dalawa. Madadagdagan lamang ang pangamba nito and worse, hindi na ito pipigilang bumalik ng Maynila. Bago dumilim ay nakabalik na sa mansyon si Aling Sonia, kahit mugtong-mugto ang mga mata nito. Sa kaiyak ay nagawa pang ipagluto sila ng hapunan. Napilit ng dalaga na sumabay na sa kanila ng hapunan si Aling Sonia. Pagkatapos ay agad niyaya ang katiwala sa sala para kausapin ng masinsinan. Magkatabing nakaupo sa mahabang supang narang magkaibigan. Nakaupo naman sa pang-isahang supang babae kaharap sa kanila. Nakadastar ng bulaklakin ang katiwala. Nakapusod ang mahabang ulat na buhok. Balingkinita din ang katawan. Kahit nasa late 40s na ay bakas pa rin ang kagandahan nito.
Alam ko hong mabigat pang kalooban niyo dahil sa pagpanaw ng inyong ama. Ngunit kundi ko na ho maipapagpabukas ang mga bagay na noon ko pa gustong malinawan. Panimula ng dalaga. At pakiusap ko sanang maging matapat kayo sa akin tulad ng pagkakakilala sa inyo ng lola ko. Ano ho yun, ma'am? Atubiling tanong ni Sonia habang nakatungo ito. Nakausap namin kahapon na yung itay niyo. May sinabi siya tungkol sa sumpa. May naging kalaban bang mortal ang lolo't lola dito? Umikot ang mga mata ni Sonia. Palinga-linga ito. Pakiramdam ni Mercy ay napapalibutan sila ng hindi nakikitang kakampi ng babae na handang dadalubong sa kanila oras na agrabyadunhin nila ito. Wala ho akong alam dyan, nakatungong sagot ni Sonia. Ulyanin na ang itay, hindi na alam ang mga pinagsasabi. Pero ang Lola Amalia, matagal nang naglingkod sa kanya. May nabanggit ba siya tungkol dyan? Wala rin, nakatungo pa rin sagot ng babae. Napapailing si Mercy. Sabi na't walang ibang alam na sagot ang babae, kundi ang wala akong alam. Ewan ko at di ko alam. Okay, itinaas ni Sheena ang kanang kamay. Ganito lang, taga rito kayo. Dito na halos tumanda. Siguro naman ay may alam kayo tungkol sa mga Monte Carlo. Napalunok ang babae. Dati raw na matalik na magkaibigan sina Lolo Marcelo at Don Rodrigo, hindi ho ba? Atubiling tumango ang babae. Pero pinagbawalan ako ng lola na kung sakaling makapunta ako rito, huwag na huwag daw ako makikipagkaibigan o ang pumunta man lang sa villa ng mga Monte Carlo. Ibig sabihin, nasira ang pagkakaibigan nila. Ano ho ang dahilan, Aling Sonia? Naniniwala akong may alam kayo. Sabihin niyo na, Aling Sonia. May autoridad na sa boses ng dalaga. Punong-puno na siya. Gusto na niyang malaman ang misteryo kung totoong meron ito sa pamilya nila. Ang itay, siyang nagkwento nito. Pautal-utal na wika ng babae. Matalik na magkaibigan sina Marcelo at Rodrigo. Katunayan, isinabay pa nila ang kanilang kasal sa dalawang naging kaklase nila sa Maynila noong 1960. Pagkaraan ng 3 taon, dalawa ang naging anak ni Marcelo at Amalia. Hindi naman nagkaanak sina Rodrigo at Adelpa. Sa pag-aakalang baog ang asawa, tinukso ni Adelpa si Marcelo. Nabuntis si Adelpa. Natuklasan ni Rodrigo ang pagtataksil ng asawa at ng kaibigan. Isinumpa niya pareho sina Adelpa at Marcelo. Isinumpa, yun marahil ang tinutukoy ng itay mo, biglang pagsaad ni Mercy. Anong nangyari pagkatapos? Sininyasan ni Sheena ang pananahimik ng kaibigan. Doon naputol ang pagkakaibigan ng pamilyang Calderon at Monte Carlo. Namatay si Adelpa pagkatapos ipanganak si Adolfo. Kung ganoon, anak nina Adelpa at Marcelo si Adolfo. Muling sabad ni Mercy na nanlaki na ang bilog ang mata. Yan ang akala ni Rodrigo, kaya pinagmalupitan niya si Adolfo. Lagi niya itong ginugutom, lalong binubugbog. Natigil ang pagmamaltrato niya kay Adolfo nang mapatunayan niyang hindi pala siya baog. Nagkaanak siya sa ibang babae. So there, kapatid pala ni Adolfo, yung nakita nating gwapo kanina, Sheena. Anong pangalan niya? Levi. Sino palang ina ni Levi? Pagduduwet pa ng magkaibigan. Hindi na nasagot ng babae ang tanong dahil biglang dumilim ang paligid. Nagyakapan ang magkaibigan. Brown out, maghintay lang kayo.